Halos isang linggong isolated bago napasok ngayong araw ang isang barangay sa Iriga City sa Camarines Sur. Eksklusibo yung napasok ng News five. Bukod sa matinding baha, nawasak ang mga tulay papunta roon. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Halos wala nang natira sa Waras Bridge. Ito ang tulay na nagdurugtong sa Iriga City at sa bayan ng Baao sa Camarines Sur. Nagkabitak-bitak at naputol kasi ang malaking bahagi ng tulay dahil sa hagupit ng Bagyong Kristine. Kaya ang mga motorista at pedestrian, hindi na yan madaanan. Halos lumampas na dito sa tulay yung umapaw na tubig mula sa ilog nung kasagsagan ng Bagyong Kristine. Ang masaklap, nagiba. Hindi lamang yung mismong tulay kundi pati ang pundasyon nito dahil sa lakas ng current o ragasa ng tubig. Sa tindi pa ng pagbaha, nasira rin ang ginagawang bypass road sa Iriga City. Halos isang linggo tuloy hindi mapasok ang ilang barangay sa lungsod. Kabilang dyan ang Sitio Montañosa sa Barangay Sagrada na eksklusibong napuntahan ng News five. Kailangan pang sumakay ng habal-habal para marating ang mahigit isang daang pamilya. Si Nanay Visitasyon, problema na nga ang kanyang maintenance para sa asma, iniinda pa ang pagkain ng kanilang pamilya. Nitong mga nakaraang araw, umasa lang sila sa kamoteng kahoy at saging.
Mm, ayun na lang ang kinakain namin kasi wala kaming magagawa. O hindi kami makatawid ng ilog. Malayo naman sa iyong tindahan. O, kahit sinatyaga namin.
Mula kasi nang manalasa ang Bagyong Kristine, ngayon lang sila nakatira ng relief goods ng L G U. Hinintay pa kasing humupa ang baha sa lugar.
Talagang uh, uh, sobra yung uh, pagbaha. Grabe ang accumulation ng rainwater and contributory din yung uh, tubig galing sa Lake Buhi.
Ito rin daw ang unang beses na binaha pati sa sentro at labas ng City Hall. Ang mga empleyado, kanya-kanyang bilad ng mga nabasang dokumento. Basa rin pati ang mga makina at iba pang equipment ng dialysis center na ito. Sa huling tala, dalawa ang nasawi dahil sa landslide sa Iriga. Bago naman makarating ng Iriga City, unang sumalubong sa amin ang hanggang tuhod na baha sa bayan ng Milaor. Kung tutuusin, bumaba na ang tubig, lalo't halos isang linggo rin itong nalubog sa mahigit limang talampakang taas ng tubig. Kaya ang mga truck at iba pang sasakyan, pinilit na itong lusungin. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.